Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lumaot ng ating pangtaksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
Alright mga idol, magandang umaga po sa lahat. So ito, katatapos lang namin nag-arya sa ganap na 5:33 ng umaga. Gamit pa rin natin yung ating lambat na pangtaksay. Ayan, muli kaming nakalaot at muli tayong sumubok. So mamaya na lang at malalaman natin kung ano ba yung resulta nitong area natin dito sa spot na pinunta natin ngayong araw na to. So yan, bale, hindi muna tayo nanimbog. Inayaan muna natin yung lambat natin doon.
Bo, malayo ba, Bo?
At ito, meron tayong pinuntahan na kasama natin dito sa aming barahan. Ayan, oh. So, ayan, nagbukang liwayway na sa gawing silangan.
Pasi ulo yan.
At dito sa lugar na to, ayan, madilim pa. Kaya halos mga tulog pa yung mga tao.
Ayun, baka pumatong sa'yo si Basil doon, oh. Ah, sa baba pa. Akala ko nandito na lang may lambat eh.
Bali, nandito kami mga nagtataksay dito sa lugar namin. So, kahapon ay nagpahinga tayo. Ang mga nagsilaot kahapon ay walang mga huli.
Di ba abot sa inyo si Basil?
Alright, ito, magtitimbang na tayo. At pagkatapos natin magtimbog na to, hihila tayo. Ayan, pupunta natin yung magkabilang bandera natin. Yung paligid nun, titimbugan natin. So, ginagawa po namin yung pagtitimbog na yan para kung sakaling may kawan ng isda, ay mapunta sila doon sa lambat natin. Yan, ito po yung traditional na pamamaraan sa panghuhuli ng isda. Wala po tayong mapeperwisyo na anumang coral reefs dito sa ilalim ng inarihan natin, sa ilalim ng dagat, dahil putik po yung ilalim nito. So yung bahura po sa amin ay nasa gilid lang, yung batuan.
So yan, hihila na tayo. Ayan, mamaya na lang natin tingnan kung meron laman tong lambat natin.
Tignan kung may laman.
Ayan, mabibisi ang inyong lingkod sa paghihila. Dahil kailangan sabay kaming hihila ni Ocyenoh dito sa dala nating lambat na pangtaksay na to. Ayan, tapos na tayo maghila. Diniretso hila na namin dahil ang lakas ng agos. So sa barahan na lang tayo magtatanggal nung tinga ng aming lambat.
Tayo makakagas.
Ayan, thank you Lord. Dahil makakagasolina din kami sa huli namin. Ayan o. Ayan, si Ocyenoh naglilimas lang doon sa ating likuran at tayo'y pauwi na. Ayan, yung ating hangin ay amihan. Ayan, pumasok na talagang ganap si hangin amihan. Sabi namin ni Ocyenoh, tong hangin na to ay hangin pangmayaman. Dahil danas na namin lahat ng mga isda na kapag pumasok na tong hangin na to ay talagang ay pahirapan talaga ang humuli pagka panahon na ng amihan. So, sa araw na to ay blessed tayo dahil meron tayong huli at makakapag paggasolina tayo. Meron pa tayong chance na lumaot para bukas.
A few moments later.
So ayan, tapos na tayo magtanggal at eto lahat yung tinanggal natin sa ating lambat. Ayan, may tubig siya mga idol kaya medyo hapaw yung ating timba.
Galing ko na ta.
Sige, sige. Ayan, dadalhin na niya. Hindi na tayo sasama dahil may gagawin pa tayo dito sa bangka. Ayan, bali pagkadating ni Ocyenoh dito ay ibabalik natin tong lambat dito sa ano. Bali bababa lahat to dahil nandito yung tingga. Dapat kasi yung pataw yun nandito sa pwesto na to, dito sa may pwesto ko, ito. Bali babalik rin natin kasi ang way ng pag-aarya natin ay ari-andar, kaya kailangan yung ating tinggaan ay nandoon sa unahan.
Siyempre, eto, magmimerienda muna tayo. Tayo ay magkakape muna. Ayan. With matching patinapay pa yung ating pinagdadalan. So, mahina pa rin mga idol sa na-bless lang tayo dahil halos karamihan ng kasama namin lumaot na pangtaksay ay kaunti lang yung huli. So, manipis talaga. Alright? So, this is it mga idol. So, ito po yung ating naging biyaya sa araw na ito. Sobrang thankful po talaga at feeling blessed. At finally, tayo ay nagkaroon ng magandang huli. Ayan, binababa ni OcyenoH yung ating lambat dahil ikakarga natin ulit yan. Ayan, binigyan ulit tayo ng ating panggasolina para tayo ay makasubok uli bukas.
Si Duterte na, silabas.
So ayan, tapos na tayo magkarga nitong ating lambat.
Pagkasambahay talaga.
Ready na ulit na lumaot. Ayan, ito naman yung ating iuwing pang-ulam. Ayan.
Saan?
So, kasya na sa atin yan.
Yan? Kay Rodel yata yan. Ay, kila Jason. Sa akin. Oo.
Ayan, kailangan natin bumili ng gasolina mga idol.
Ay, kay Rodel nga, kay Rodel.
Konti lang yung gasolina natin. Ayan.
Kukunin yata, ililipat doon sa kukuha ng mga durog doon kay JJ. Mga pinaglumaan ba, yan ay kakarga.
Right mga idol, eto, nandito na tayo ngayon sa bahay at ito yung ating inuwi na pang-ulam galing sa ating mga nahuli. Ayan. So, sari-saring isda, iba-ibang klase. Meron tayong malakapas, bisugo, talakito, oriles. Ayan, pamilyar po ba yung lahat sa isda na yan? Ayan, mga talakito sa dalawang pirasong alimasag. Ayan. At meron ding naligaw na dalawang pirasong hipon. Ayan, ito yung hipong puti or yung ating tunay na tinatawag dito sa amin. At ito naman isa ay yung ating hipong swahe or yung tigas. Ayan, solve na naman at sulit yung ating pang-ulam sa araw na ito. So ayan po mga idol, inyo pong napanood ang aming ginawang paglaot ng paliwanag na akala namin ay hindi na talaga kami makakatuloy lumaot gawa ng napakadaming obstacle na nangyari. So ang aga po namin gumising Para maghanda sana sa paglaot, alas 3 pasado pa lang na madaling araw ay gising na kami. Kaya lang ang nangyari po ay ayaw umandar ng aming service. So natagalan pa. So akala ko hindi na makakalaot. Pero thanks God. So pinahintulutan pa rin niya tayong makalaot. And ito nga, binigyan niya tayo ng huli at makakabili na tayo ng ating panggasolina para sa gagamitin natin bukas. At muli tayong makakasubok na lumaot. God is good talaga and God will provide. Alam niya talaga na kung ano yung wala sa atin. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all. And see you to our next video. Thank you. Bye-bye!